Mainit nga ang panahon, mga Mima, kaya sinulit-sulit ko na yung panahon na yan. Sinulit-sulit? <laughs> Eh di ayun, sinipag, kaya ito, naglaba. Ay! Nang matapos nga ako niyan, mga Mima, nakita ko tulog pa yung baby ko. At binabantayan naman ng panganay ko. Kaya pinlansya ko na agad yung uniform niya kasi malapit na rin, malapit na rin yung pasukan. Nasasayangan nga ako sa oras, kaya hanggat maaga, hanggat kaya ko tapusin, tinatapos ko na. <laughs> Naplansya ko na nga iba niyang uniform dyan, kaya konti na lang yung napakita ko dyan. Kayo ba, nakapaghanda na rin ba kayo ng mga uniform ng mga anak nyo? <laughs> Holiday that time nga, kaya naman wala akong masyado ginagawa. Kaya gumawa na ako ng gawaing bahay. <laughs> After nga niyan, Mima, na it's a prank ako ng panahon. Grabe nga yung kidlat niyan, tsaka ulan. Nilipat ko pa nga yung mga sinampay niyan, Mima, kasi naanggihan na sa taas. Galit na galit nga yung kulog at kidlat niyan. Basang-basa nga niya sa lapag niyan kasi nga naglaba ako, Mima. Kaya naglusak ang first son. Natuwa naman talaga ako sa anak ko, Mima, kasi nakita ko binabantayan niya yung kapatid niya. Eh, pili-pilit pa nga niyang patulugin kahit yamot na yamot na. <laughs> Yamot na yamot! Kakauwi nga rin niya ng asawa ko, Mima. Ayan, panay kwento naman yung anak ko. May pinapaliwanag. Ang lakas nga niyang boses niya dyan kasi gusto niya pansinin siya, Mima. Maya-maya pa nga, nagising na yung baby namin dyan, Mima. Ito yung madalas mag-prank talaga sa akin. Yung tipong kala mo tulog na, yung pala gising pa. It's a prank! <laughs> Sige, hanggang dito muna, babush! <laughs>